Hi everybody! Good morning guys! Good morning! Sa airport na kami and pupunta kami today sa Taiwan.
Taiwan. Kasi si Ate Irene ay maghahanap ng boyfriend. <laughs> Chinese. Taiwanese pa.
Excited si Ate Irene sa Taiwan, guys! First time ni Ate Irene makapag out of the country. Yay!
Ano masasabi mo, te?
Ano masasabi mo, te?
I'm happy.
I'm happy. I'm happy and excited!
Excited.
So mamaya guys, uh, darating kami sa Taiwan ng mga before lunch din.
Ipakita mo sa likod yun yung
And susubukan po namin na maghanap agad ng masarap na restaurant, Taiwanese restaurant, para matry agad ni Ate Erin and ni Sandy ko.
Yeah. Kaso gusto nila mag-Taiwan Ate Irene kasi yung nasa likod.
Ito.
<laughs>
Nasa likod.
Hi everybody! So papunta na kami ng Taipei, six A M. Then mga ten A M siguro kami makakarating dun or before mga ten A M. Galing din kasi kami ng work kaninang madaling araw din. So medyo late na kami natapos. Parang one hour lang halos yung tulog ko. Kaya gusto kong matulog ngayon dito sa plane. Sila Ate Erin, si Sandy, tsaka si Sisi May, dun sila sa likod. Si Ate Erin nga kasi sobrang excited kasi first time niya sa Taiwan, kaya sinama ko siya. Nakakatuwa, di ba? So gusto ko lang makita yung ano, yung magiging reaksyon ni ate since medyo malamig na rin sa Taiwan ngayon. Sana makagala tayo after ng show din or kahit before ng show. Kasi bukas pa naman yung show namin. So yun. Yun lang guys. I'll see you later dahil pag take off naman matutulog muna ako. See you! Hi everybody! Nandito na kami sa Taiwan. Say hi ate! Hello po! So eto na po ang mga kasama ko. Nandiyan. Ayan sila guys. Ate Irene! Welcome to Taiwan, ate! Welcome to Taiwan. <laughs> Winelcome niya kayo mga katwinkle. Oh. Happy ka, te? Happy?
Happy.
Yes! Galing ni Ate Irene. Nakalagpas ng immigration.
Welcome to Taiwan. Ito yung Taiwanese. Taiwanese?
Kay Sung Kaila. Missing King Pang.
Xingkaila?
Mamaya, papatikim kita ng milk tea kasi di ba ang milk tea dito galing talaga.
Yes. Thank you, ma'am.
Yeah. Favorite mo pa naman ng I like it.
I like it. <laughs> Sarap.
Yung mga dim sum, dito galing yun. Yung mga ano, xiaolong bao, yung favorite natin pag kumakain tayo sa labas, dito galing yun. Ang Din Tai Fung te dito, oh, dito.
Sige.
Te, alam mo, masarap din dito.
Sige. Ano po?
Beef noodle.
Beef, beef noodles.
Yeah. Noodles.
Eat na eating.
Yan. Kasi si Sisi May, ito si Sisi, nung last na punta niya dito, meron daw siyang ginawang parang raffle. Meron siyang raffle na ginawa. Tapos nanalo daw siya ng parang five thousand, ah, Taiwan dollars. Sayang naman, baka manalo din tayo. Ayan, tinan mo si Sandy, nangunguna sa pila, oh. Ayan, pila, oh. Tinan nyo guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Yay! Ayan na si Ate Irene. Yan, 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 yan. Sige, te. Yan, yan.
Oh.
Uy, sana manalo.
Ay.
Pag green, hindi mananalo?
Hindi ko nga alam, hindi ko naiintindihan.
Or dapat red?
Da, iba na yung game ngayon eh.
And enjoy your trip and try again on your next visit. Oh, balik ka na lang bukas, te. <laughs>
Wala. Wala sa ating nanalo.
Try again next next year.
Try again tomorrow, ganun. <laughs> Sayang. Tayo nanalo. Next time ulit. Next time, next time. Let's go.
Iba na ngayon.
Eee, sarap!
Ang lamig, guys.
Lamig, guys! Eh, it's cold.
It's cool.
<laughs> Sabi ni Ate Irene, it's cold.
Literal na malamig sa Taiwan kasi umuulan.
It's been raining in a Taipei. Hindi ka ba nilalamig? Hi, Ate! Hi, friendship! Hi, ah, friendship. Thank you, ate. Salamat, ate.
Brazil?
Ate, may Goldilocks. Ate, buksan na natin yan. <laughs>
Pwede po.
Buksan mo na yung Goldilocks, te. Oh, habang nag-aatay tayo dito. Ano ba yan, te? Pulburon?
Egg pie.
Ah, egg pie? Ah.
Andito po yung pulburon.
Ay, isang-isang maleta ni ate, pulburon, be. Ayan daw, oh.
Nakarating ng Taiwan naman yung Goldilocks ni ano.
Isang maleta yung pulburon ni ate. Ito, oh.
Wala yung Dunkin.
Wow. May kape kami dito, te. <laughs> Perfect sa egg, egg pie ni ate. Here na ang service namin, mga ka-twinkle, guys. Abay, ate, kuya. Ingat kayo.
Oh, uhaw ako.
Evian.
Ay, thank you, Evian. You are the solution.
Oh, I like it.
I like it daw, eh. Ano, te?
I like it.
I like it.
I like it, like it ka naman. Kala mo naman talaga, O F W ka.
Eh? Sala.
Naka-Evian sila. Shala naman.
Ay, wow. Akala mo naman O F W talaga siya.
<laughs>
I like it.
Merry Christmas! Hoy, Sisi, kasama ka rito!
Okay, picture, picture ah. Ganun yun.
Be, ikaw naman, be. Ayan pala may Taipei.
Irene.
Ako din.
Hi guys!
Hi guys.
Nandito na kami sa Ximending. Papasyal muna kami nila Ate Erin and nila Sandy kasi dito po marami talagang mga store. Hanap din tayo. Alam ko kasi dito kami nakatry nung masarap na milk tea. Di ba gusto mong milk tea, ate?
Yes po.
Wow, first naman ni ate. Ate Erin, parang bagay ka dito sa Taiwan. <laughs> Parang, parang, <laughs> aray ko.
Ate,
Pa, parang, ate, parang kamukha mo yung mga ano, Chinese dito na ano, mga mayayamang Chinese, te. Yung nasa bahay lang, ganun.
Ay, ang ganda ng...
Bonnet. Gusto mo ng bonnet, te? Kasi malamig. Malamig ngayon, guys.
Singkwela.
Chinkwayla. <laughs> Sabi niya, magkano kaya yun? Chinkwayla? <laughs> Hahanap kami dito ng masarap na hot pot.
Ang ganda ba ng... Ang...
Kasi since medyo malamig po ngayon dito. Ayan, no, tingnan nyo guys, oh.
Ayan, oh.
Yan, makikita natin yung mga masasarap na kainan dito. Ay, bakit ganun? Ano ba yun? <laughs>
I miss Mark.
Ayan, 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 ayan. Baby mo. <laughs> Oh my God.
I like it!
I like it. <laughs> Ayan yung mga binili ko dati, te.
Ano yun?
Dito kayo bumili ng mga pasalubong nila, ano, nila ate, ate Lorna, te.
Magkano kaya te?
哎，money money sticker。
To, magnet.
Oh, yun.
Magnet. Ito mga mochi. Masarap yung mga mochi na yan.
Hindi po.
哎，
Amen. Amin, amin?
<laughs> Ano daw?
Amen.
<laughs>
<laughs> Amen? Singkay, singkay lang.
Ano,
Amen. Amen.
Amen, baka may papatikim. Ah, free taste yun.
Yeah.
Eat.
嗯，
Ah.
What's that?
这个是，哎，这个，
What's this?
Free taste daw.
嗯，啊，这个是烧
Ano yun? I like
Pineapple.
耶，嗯，
Pineapple.
pineapple juice.
台湾 number one 哦，嗯耶。
Number one daw.
Sheshe, sheshe. Sisi kasi siya. No? <laughs> Sabi niya, dito pala nakuha yung pangalan mo. Bakit? Sheshe.
Sheshe.
Labubu yan, Sisi, di ba?
Saan?
Ayan, labubu ba yan?
Ay, oo, mga ano to.
Ay, wala nga pala akong wifi. Ah, may, may ano?
Patingin, te. Lucky fortune yan eh. Ay, may, may bibigay siya sa'yo, te. Ayan. Patingin, te.
Good luck.
Love is the most powerful force. It can overcome all difficulties and challenges. Wow.
Naiintindihan mo?
Naintindihan mo, te?
Love is the...
Love is in the air.
<laughs> Love is in the air. Naintindihan mo, te? Hindi ko rin naintindihan eh.
The powerful.
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasot ng dagat. Woo! Pila na sila guys, oh. Hi!
Parang familiar sa akin tong dalawang to.
<laughs>
Parang taga ano to? Pilipinas to eh, oh.
Taga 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 Binondo.
Kuya Jobert! Kuya Jobert!
Si Ate Erin taga Binondo.
<laughs>
Daming tao guys, oh. Lunchtime na kasi kaya marami na namang marami na naman talagang tao sa mga kainan tsaka milk tea. Hi guys, may milk tea na ako. Hi guys, ayan picture taking pa rin sila oh. Picture taking pa rin sila Ate Erin. Ayan oh. So may hinanap kasi kami guys na isang hot pot na resto.
Ah, ito, ito. Pindot, pindot. Galing ako doon pa.
So alam naman nila ate. So dito kami ngayon sa sa Mala Hot Pot.
Baka biglang mag-go, ano, namatay ito.
Sikat din kasi ito sa ano guys, dito sa sa Ximending. Mala Hot Pot. Eto na guys, Mala Hot Pot. So ayan siya guys, Mala Hot Pot. Eto na kami mga ka-Twinkle, paakyat na kami sa Mala Hot Pot. Para kami pupunta ng ride sa Star City.
Sige nga.
<laughs> Haba ng pila oh.
Pinipilahan siya, guys.
Sarado pa, ang dami ng pila oh. Haba ng pila dito.
Ibig sabihin, masarap yung food.
Naku, baka naman pag-abot sa atin, wala na upuan. <laughs> So guys, nandito kami sa isang uh, hot pot restaurant din. Dahil for reservation pala yung Mala. Mukhang masarap din dito. Sheshe!
Chopstick. Wood.
Sheshe!
Good for your skin.
Good person.
This one, good for your hair. This one, good for your bilat mouth.
<laughs> Drink. <laughs> Mukhang suso. <laughs> Drink daw yan. Masarap, be?
Kaila.
<laughs> Oh my God, Sisi, thank you so
Good. Ako din, hindi pa kumain.
Yes, coffee americano
much, my friend. You're the best talaga,
Wow!
and
The best talaga.
Sisi.
cheesy egg sandwich.
Ay, bait naman ng sisi ko.
Thank you.
Thank you, Sisi.
Yes.
Kaltas na muna sa sweldo mo, Sisi, ah.
Iba talaga si
Ha?
Oh, yes.
<laughs>
Actually, <laughs>
Grabe siya, oh. Aray ko. Hi, guys. <laughs> Hi, Ate Irene. Hi, guys. Ate Irene. Makeup na kami ni Sandy Girl. Nagawa niya ng paraan, no? Kasi one time yung kanilang mga saksakan dito, eh.
Tiyaga-tiyaga sa blower, guys.
Ang hina, ang hina nung buga nung ano, nung dala niya.
Mas malakas pa hininga ko, Day.
Nung dala niya, eh, ano, ang tawag dyan, ang dala niyang blower. So, yung ginamit namin, yung para sa, ano, ito sa hotel. Hello ka muna, Ate Irene.
Good morning, guys!
Kapag breakfast sila, guys, so
Nagpa-blower din siya. Tiyaga din siya sa one ten.
prepare na kami para sa work today, guys. Ate, ano sasabihin mo, Ate Irene?
Wala pa yung plan siya, sabihin ko ulit, Pastor.
Pastor. <laughs> Sabi niya daw, pastor, nag-request siya ng iron para sa <laughs> para sa damit ko. Sabi niya, wala pa yung, wala pa yung request ko.
Wala pa.
Sabihin ko nga, pastor. <laughs> Ano yung pupuntahan natin, te?
Market, market.
Sorry. Saan? Market, market. Sa Taguig yun, ate.
Bakla tayo muna pa tayo. Sa market-market mo pala gusto pumunta.
<laughs>
Sorry.
sorry. Not sorry.
Be, be, tinodo mo naman si Ate Erin din. Yung outfit ni Ate Erin, yung paglabas mo ng hotel, may snow na. Ganun. Bagay nga siya dito, te.
Para siyang Taiwanese to.
Tignan mo, oh. Oo, puti ni Ate Erin. Makeup ka, te?
Yes.
Yes.
Puro powder lang.
<laughs> Speaking na siya, be.
Hindi ka naman tatagalog, te?
Yes.
<laughs>
Ah!
Huh?
I know, right?
Ah!
I know, right?
Daming alam.
<laughs> Lagot din. Agree.
We're going outside. Malamig nga. Malamig nga, guys. We're going at the Shilin Night Market para makapag-dinner tayo doon, guys. Let's go! Hi, Kuya Albert! Hi, Ate Michiko! Dito kami sa Shilin Night Market, everybody. Mukhang uh, napakaraming tao ngayon dahil nga Saturday. And parang mas marami talaga ditong mga mga stall para sa mga kakainan. So, excited ako for Ate Irene kasi gutom na gutom na rin ako. <laughs> Parang mas excited ako for myself. Doon tayo sa ano, sa maraming tao, ibig sabihin masarap yun pag pinipilahan, di ba, Sisi?
Yes.
Sa mga gantong night market, actually, pagka, kapag sa umpisa pa lang, eh, ang dami nyo nang kinain. Hanggang dulo daw po kasi ito medyo mahaba. So baka mabusog tayo, hindi na natin matikman yung masasarap.
One. Para siyang maliit na kwek-kwek, di ba? Kasi may harina din. Ang sarap. Ate, oh.
Mm. Hindi, sa atin quick-quick lang to, you know? Yung orange.
Ate Vice, ano? <laughs> Ate, ano po yung ginag... Ano po yung inaano niyo yan?
Yellow.
Ah, peanut yan? So, dessert siya, ate?
Ganito pala karami ang tao.
Ayan, xiaolong bao, sisi, oh.
Xiaolong Pao! Pao lang aw! Sa pao!
Laki, oh. Kasi laki ng palad.
Ay, Bi, yung favorite mong tenderloin.
Baka mainit naman kasi ito, be.
Oo, I love it. Eh, this ko liwanag ko. O, di ba? Niliwanagan ko lang yan. Mm, ba? Ang sarap. Sarap siya, be. Tayo rin masarap. <laughs>
Pork intestine na may oyster and may octopus.
Wow, sarap.
Mm. Ate, ano okay ka dyan? Kasi Ate Irene parang lokal dito, be.
Tyrene. Wow. Pabili.
Taiwanese sausage. Masarap siya. Parang chorizo ng Cebu.
Mm.
Pero mas matamis lang yung sa atin na. Be, ito masarap almusal.
Sinangak. Parang,
Mainit kaya?
ate, tikman mo rin masarap. Sabi niya, sarap.
Huh.
Hindi pa nga siya. Sinabi ko lang masarap. Sarap.
Ay, ito masarap, malambot.
Ang boss na.
Hoy, Vince, yung sapatos mo sa akin sinukat.
Hi guys, nakabalik na kami ng aming hotel.
Sakto sa akin sa'yo.
Isang paa.
Feeling,
Nakabalik na kami guys. Ano, nandito pa yung tatlo. Tignan mo, dahil pang ginagawa ng tatlo.
feeling ko ano, maano yun sa'yo, masikip. Asan si Tita Sandy? Nagtatago.
Ay, nagtatago daw siya.
Ay, ay, hindi.
Kausap nila si Silvio.
Hindi ko, hindi na kita love. Nasaan si Tita Sandy? Kasama ko si Ate Irene, oh. Nasaan si Ate Irene?
Saan sa ate?
Oh, si Ate Sandy, nasaan si Ate Sandy?
Sa Taiwan daw.
Sa, <laughs> sa bundok.
Nasa condo. <laughs> Ah, nasa bundok. <laughs> Akala ko condo.
Binubulok. Binubulungan na naman ni Vinci.
Nasa si Tita Sandy, nasa bundok.
Asan si Tita Sandy?
Kuya Silvio, I miss you, Kuya. Hi guys, nasa airport na kami. At medyo maaga flight natin ngayon pauwi ng Manila dahil mer- meron pa po akong mga work at gagawin pauwi ng Manila today. So, ito yung flight namin. Hindi kami pwedeng hapon makauwi kasi medyo mahaba pa araw natin at happy naman na nakapag-pasyal dito sa Taiwan kahit saglit lang. Hi guys! Just landed na sa Manila. Hi Miguel!
Tulog.
<laughs> Tulog pala siya. Na-meet ko si Miguel and Felix dito sa plane.
Hello.
Sobrang cool niya kausap, guys. Kamustahin mo na yung jowa mo.
Ha?
<laughs> Ako na nga lang kakamusta sa kanya. Mamaya, i-message ko siya.
Oo.
Nice meeting you, Miguel.
Nice meeting you po.
Si mama mo, ha? Kamusta mo ko?
Oo nga. Pa-video greet pala mamaya.
Thank you, guys.
Thank you, ma'am.
two fifty.
Sige.
<laughs> two fifty.
<chuckles>
Joke lang.